Ibinida ni Barbie Forteza, ang tinaguriang Kapuso Primetime Princess, ang kanyang bagong look sa social media na agad na kinagiliwan ng kanyang mga tagahanga at mga kasamahan sa industriya. Sa isang Instagram post na inilathala noong Biyernes ikaapat ng Abril, ibinahagi ni Barbie ang isang larawan ng kanyang transformation matapos magbago ng hairstyle. Sa caption ng kanyang post, makikita ang simpleng "She's ready," na may kasamang pasabog na ipinakita ang kanyang bagong itsura. Makikita sa post na ito ang before and after photos ni Barbie. Sa unang larawan, makikita na mahaba pa ang buhok ng aktres, ngunit matapos ang kanyang pagpa-haircut, nagbago ang lahat, isang short hair na ngayon ang kanyang estilo. Ang kanyang pagbabagong anyo ay tiyak na nagbigay ng kasiyahan sa mga fans at mga netizens, at marami sa kanila ang agad na nagpahayag ng kanilang mga reaksyon sa social media. Ipinakita ni Barbie ang kanyang lakas ng loob na magbago ng itsura at ipakita ang kanyang bagong sarili, na nakikita sa mga pictures na mas angkop sa kanyang personalidad. Bukod sa mga followers ni Barbie, ang kanyang mga kapwa celebrities ay nagbigay din ng papuri sa kanyang bagong hairstyle. Ang transformation na ito ni Barbie ay nagbigay daan sa mga positibong komento mula sa mga kasamahan niya sa industriya. Marami ang nakapansin sa kanyang pagiging fresh at confident sa kanyang bagong look, kaya't hindi nakapagtataka na naging viral ang kanyang post. Ang pagpapakita ni Barbie ng kanyang bagong hairstyle ay hindi lamang patungkol sa pagbabago ng hitsura, kundi nagpapakita rin ng kanyang pagiging open sa mga pagbabago at sa mga bagong karanasan. Ang mga ganitong klase ng transformation ay nagiging simbolo ng pagiging bukas sa mga pagkakataon at hindi takot sa pag-explore ng mga bagong bagay. Hindi maikakaila na sa pamamagitan ng maliit na pagbabago na tulad nito, na ipapakita ni Barbie ang kanyang pagiging malikhain at ang kanyang kakayahan na magsuot ng anumang estilo ng may kumpiyansa. Hindi lang sa kanyang mga tagahanga, kundi pati na rin sa industriya, nakikita ang pagiging epektibo ng isang makeover. Ang mga transformation photos tulad ng ipinakita ni Barbie ay kadalasang nagiging inspirasyon sa iba na magpursige sa pagpapabuti ng sarili. Maliban dito, ang pagiging updated sa mga trends at ang kakayahang mag-adjust sa mga ito ay isang magandang kalidad ng isang celebrity, na ipinasikat din ni Barbie sa kanyang bagong hairstyle. Ang mga reaction mula sa netizens ay nagpapakita ng epekto ng pagbabagong ito. Ang mga posts na ito ay mabilis na naging topic of conversation at naging daan upang mas lalo pang makilala si Barbie sa social media. Hindi lang siya kilala dahil sa kanyang talento bilang aktres kundi pati na rin sa kanyang stylish na pag-uugali. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi lamang ang hitsura ng isang tao ang tinitingnan, kundi pati na rin ang kanyang attitude at kung paano niya pinapakita ang kanyang personalidad sa harap ng publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?